Na-try mo na bang sundin lahat ng YouTube tips? Yung bang nag-research ka pa ng best time to upload, tapos gumamit pa tayo ng mga clickbait dyan, mga eye-catching thumbnail, pero nung in-upload natin, boom! Wala pang nanonood. <laughs> Ilang oras na lumipas, wala pa rin nanonood. Ang tanong, bakit ganun? Ginawa ko naman lahat. Well, yan yung pag-uusapan natin. Real talk style lang tayo ngayon kasi minsan, kumpleto ka naman sa mga tips, sinunod mo naman, pero kulang pa rin yung views. Hindi nga lang kulang, minsan wala pa talagang views, di ba? Eto na. Lahat ng tips, ginawa ko na. Mm. Lahat ng YouTube tips, sinundan ko. Yung mga content creator na nagsasabi ng ganitong mga tips, ginawa ko, sinunod ko, everyday upload or three times a week, ginawa ko yan. Use daw trending keywords, ginawa ko rin yan. Maglagay ng mukha sa thumbnail na nung una pinag-iisipan ko kasi agad-agad makikita yon, ginawa ko na din. Pero anong meron? After all that effort, tahimik pa rin ang aking notification bell, ang aking analytics ay mababa pa rin, number of views ay one, two, three, four, five. <laughs> At kahit naka, minsan hindi pa nga proportion yan ha, five viewers tapos one like. Sana naman no, yung mga manonood mag-like naman. <laughs> Tapos, ano mo yun, nagtanong ako sa sarili ko, baka may mali si algorithm. Pero alam nyo, na-realize ko, hindi naman algorithm ang problema eh. Baka ako muna. Mm-mm. Real talk tayo mga ka-virtual friend ko dyan, no? Yung YouTube tips, helpful yan. Talagang nakakatulong yan. Pero hindi yan siya magic formula. Hindi talaga yan magic formula kasi kahit sundin natin lahat ng strategiya na binibigay nila, eh kung hindi ka pa totoo, hindi pa ako totoo sa content ko, eh mapapansin, alam ko mapapansin yun ng mga viewers eh. Tsaka talagang, alam mo yun, kahit papaano siguro naman, kahit ako, no, kung ako ay manunood, tapos makikita ko yung viewers, ay, yung, yung content creator mismo magsasalita, tapos parang wala naman siya sa sinasabi niya, scroll ko up, hindi ako manunood. Napapansin yun eh. Kaya, baka naman hindi si algo ang problema, kundi tayo mismo kasi hindi pa tayo, alam mo yun, hindi pa tayo totoo sa sarili natin. Kasi ano yun eh, ramdam, ramdam ng viewers yun kung pilit ka, di ba? Ramdam yun ng mga tao na um, ginagawa lang para sumikat, hindi dahil sa may gustong ibahagi, alam mo yung ganun. At doon ako nagbago. Kasi nung una talagang pilit-pilit, no? Pero nung nakita ko yung value at talagang first time ako nakabasa ng comment na nagpapasalamat, talagang doon ko na, doon nabago yung pananaw ko. Sa, nakafocus ako ngayon sa value ng, ng, ng video ko, kumbaga. Tinapon ko, na, okay lang na manood ng mga tips, sundin siya, kaso hindi tayo kailangan mag-focus dun, no? Simulan natin. Kaya, kaya nga sinimulan ko tong Anghel, ano eh, Anghel um, channel kasi uh, para sa isang baguhang YouTuber ko ay, ano yun, um, mga totoong kwento lang ang ibabahagi ko. Dati lagi kong ginagawa yung nagche-check ako sa analytics ko every five minutes ha. Minsan, eh, hindi naman, siguro, oo, basta na, na, natitempt akong i-check yung analytics ko kung ilang views na, kahit bagong upload pa lang ha, grabe. <laughs> <laughs> Tapos makita ko dun, uy, may one view. After two minutes, one view pa din. After five minutes, ten minutes, one view pa din. Ako pala yun. Talagang, excuse me. Pero ayun, parang na-realize ko lang, hmm, mas okay na yung ten viewers kaysa sa one thousand clicks na wala namang pakialam sa content ko. Di ba? Yung ten viewers na yun nananatili at tapusin yung views, video ko ay yun yung totoo. Kumbaga, na-realize ko na sila yung, ano, sila yung totoong viewers ko at hindi lang yung one thousand fake clicks, di ba? At wala namang pakialam sa content ko. Kaya, ang, ang tunay na sekreto talaga, gusto mo ng real secret, is yung huwag nating habulin yung views, habulin natin yung, ah, yung skill or yung value, yung improvement at yung consistency. Kasi kung magaling ka nga dyan sa craft mo, magaling ka nga mag-edit, no? Um, wala naman sa puso mo, wala din yun. Darating yung tamang audience para sa atin. Kasi yung views, hindi, hindi natin yung kontrolado eh. Pero yung effort na ibibigay natin sa bawat content natin, yun yung kontrolado natin. No? Yun yung kontrolado. At ramdam yan ang manunood sa atin. Ang YouTube tips ay, sabi ko nga, ulitin ko, nakakatulong siya pero hindi siya magic formula talaga. Ang kailangan dito ay consistency at talagang perseverance kung tawagin. Di ba? Yung iba nga, ano eh, kailangan lang natin mag-antay. Yung iba nga dyan, di ba? One month pa lang, gusto na kagad mag-viral, or a week pa lang, gusto na kagad mag-viral. Hello? Di naman ganun yun, di ba? Marahil kung artista ka tapos pumasok ka sa larangan ng YouTube, talagang sisikat o mag-viral ka. Pero kagaya sa atin na baguhan, hindi naman tayo kilala sa larangan ng ganito, eh, talagang mag-aantay ka at magpupursige ka, di ba? Mas maganda na yun. Kaya kung nagsisimula ka pa lang, huwag tayong magmadali, no? I-enjoy lang natin yung proseso. Ang content natin, ano yan eh, parang halaman. Yung video natin parang halaman yan. Yung pagpasok mo sa larangan ng YouTube, parang halaman yan. Kailangan mong, kailangan ka maging consistent sa pagdidilig. Hindi ka agad yan bubuhusan mo ng isahan tapos mamumulaklak. Hindi. Kailangan yan every day. Every single day nang may pagmamahal, may passion sa pag-aalaga ng halaman, mamumulaklak yan. Ganon din tayo. Mamumulaklak at mamumunga tayo at makikita tayo ng, ng ibang mga tao na at meron talaga silang, ano, masasabi nila, ay gusto ko tong content, ang creator na to kasi ang dami kong natutunan sa kanya. Yun, yun yung value, di ba? Kaya mga ka-friendly, uh, virtual ka-friendly ko dyan, kung napagod ka ng kakasunod sa mga YouTube tips, tandaan lang natin to. Hindi natin kailangan maging perfect. Kailangan lang natin maging totoo. <laughs> Gawin natin yung content natin na gusto natin, hindi yung content na gusto ni algorithm kasi magiging robot na tayo niyan, di ba? Kasi balang araw, makikita rin, ibibigay din tayo ni algorithm dun sa mga taong totoo at nasa tamang panahon. Mm. So, kung relate, relate, relate. <laughs> So, kung relate ka sa struggle ko na ito, or hindi siya struggle, kundi journey kong ito, i-comment mo dyan sa baba, ginawa ko rin lahat. <laughs> At huwag mo naman kalimutang mag-like at mag-subs- mag-subscribe. Samahan mo ako sa journey kong ito at lagi kong sasabihin sa aking pagtatapos, dream it, film it, live it. Let's go mga ka-YouTubers.